Kasi ngayong araw ho na ito, mga kabombo, ay meron hong naitala na sagupaan sa pagitan ho ng mga militar, particularly ng mga hanay ho ng 503rd Infantry Brigade at syempre si CPP-NPA dyan ho sa may bahagi po ng Kalinga. At para ho sa mga karagdagan hong impormasyon kung paano nga ba ito hong nangyari ho dito, nasa atin hong line si Lieutenant Colonel Melvin Asuncion, ang officer in charge ng 5th Infantry Division na Public Affairs Office o DPAO dyan ho sa may bahagi po ng 5th Infantry Division. Magandang hapon ho sa inyo, Lieutenant Colonel Asuncion, at syempre welcome dito ho sa atin hong palatuntunan. Bumati ho muna kayo, sir, sa mga tagapakinig at tagapanood ho natin.
Magandang hapon, Bombo Jamaica, no? At sa lahat ng tagapakinig ng ating programa dyan sa Bombo Radyo Cauayan.
Oo. Magandang hapon ho, sir, ano? At syempre, makikumusta lamang ho kami, sir, dito ho sa nangyari hong engkwentro sa pagitan ho ng mga militar at makakaliwa hong grupo sa may lalawigan ho ng Kalinga. As of now, kumusta na ho ang sitwasyon, sir?
Opo, Bombo Jamaica, no? Kanina ng umaga, mga around 11 a.m. kaninang umaga, napaulat, no, na may nangyaring engkwentro nga, no, positively sa pagitan ng ating kasundaluhan, no, sa pinagsanib na pwersa ng 52nd at 53rd BRT na OPCON ito sa 103rd IB natin under sa pamumuno ng ating 503rd Infantry Brigade na nakakasakop, no, sa area nga ng engkwentro sa area ng Kalinga na mismong pinapangunahan ito ng ating Brigade Commander na si Brigadier General Renante Salvador. So ayon sa ulat, no, habang nagka-conduct, no, ng decisive military operation ng ating kasundaluhan doon sa area kung saan malapit yung naging engkwentro sa may sitio Tantangan, no, Barangay Bayaw, Pinukpok, Kalinga, ay nakasagupa, no, ng ating kasundaluhan yung approximately mga 15 na miyembro na mga NPA na pinaniniwalaang miyembro ng Platoon 2 ng ICRC, no, yung Ilocos Cordillera Regional Command, na kumikilos nga dyan sa area ng Kalinga. At sa nasabing engkwentro ay hindi naman ito nagtagal at hanggang ngayon ay ongoing pa yung ginagawang pursuit operations ng ating kasundaluhan as of this time at wala namang napaulat, no, na sugatan or anumang masamang nangyari sa ating kasundaluhan at ganun din sa ano, wala pa tayong natatanggap na report kung ano yung mga kagamitan at nung na-recover, no, ng ating kasundaluhan, but more or less approximately mga 60 meters, no, from the encounter site kung saan nangyari yung putukan ay may na-discover na temporary encampment, no, ng mga NPA nga na kung saan ito yung mga pinaniniwalaang nakaengkwentro kaninang umaga ng ating kasandaluhan. At sa ngayon nga ay patuloy pa rin yung ating pursuit operation at yung pagsasagawa natin ng pagtutugis doon sa mga armado nga grupo na naengkwentro natin doon sa Kalinga, Bombo Jamaica.
Oo. Nababanggit niyo, sir, ano, na hindi naman ho gaano nagtagal ito hong putukan. Pero approximately, sir, mga ilang minuto or umabot po ng oras ba?
Yes, approximately mga 10 to 15 minutes lang yung naging putukan at then kumaripas na, no, ng takbo at nag-withdraw na yung kalaban dun sa kanilang encounter site at yun nga yung ginagawang paghahabol ngayon at pag-pursuit ng ating operating unit na nandun pa ngayon sa area, Bombo Jamaica.
Oh, sir, nababanggit ho ninyo, no, na ito hong syempre membro ho ng CPP-NPA na nakasagupa ho ng mga militar ay nasa 15 na mga individual. So medyo marami-rami pa po. Pero based ho ba sa datos ho ninyo, mga ilan na lamang ho ito hong nalalabing miyembro ho nila?
Yes, sa latest, no, ng ating pagtataya doon sa ating report doon sa last quarter na validation, na nasa more or less nasa 60 personalities pa na miyembro itong ICRC yung aming tinutugis at ito yung pangunahing target nga ng ating pamunuan na matapos at ma-dissolve itong grupo na ito sa aming AOR, Bombo Jamaica.
Oo. Sir, doon ho sa place of engkwentro, sir, gaano ho iyan kakalayo sa mga kabahayan po?
Based doon sa ating geographical location, no, doon sa encounter site, malayo naman ito sa mga kabahayan, no? Nasa kabundukang bahagi ito ng Pinukpok, Kalinga, yung nangyaring engkwentro, Bombo Jamaica.
Oo. Oo, pero dyan, sir, dyan ho ba talaga sila nagre-reside na or kumbaga parang palipat-lipat din ho sila, sir, ng ano, ng kuta po?
Accordingly, doon sa report na natanggap natin, highly mobile itong grupo na ito dahil nga nagtatago na rin sila, no, doon sa mga kabahayan at sa mga barangay dahil alam naman natin na napakalakas na ngayon ng suporta na natatanggap natin sa ating mga mamamayan dahil sila na mismo yung nagre-report, no, sa mga presensya ng mga armado na ito. Kung kaya't madali natin natutunton at tukoy na natin, no, yung mga lokasyon nila. Kaya ito yung ating ginagawa ngayong operasyon ay batay na rin sa mga sumbong at report ng ating mamamayan na tumutulong sa ating militar para masugpo na itong problema natin sa ICRC, Bombo Jamaica.
Oh, sir, dun ho sa may part ho ng Kalinga, yung mga grupo na lang ba yan, sir, ng makakaliwang grupo, yung nagkukuta ho doon or meron pa hong iba hong mga groups na namomonitor po ng inyong hanay?
Sa area po ng ICRC, ito na lang po natitira talaga na grupo, no? Sa buong AOR ng 5th ID, itong area na lang po ng ICRC, itong sinasabi namin na meron pang natitirang medyo malakas na pwersa. Dahil dito sa JRCB, dito sa Isabela, Cagayan, ay nalusaw na at tuloy na nating na-dismantle itong mga grupo na nandito. Ito na lang na grupo ng ICRC ang ating pang tinutugis na ngayon na Bombo Jamaica.
Sir, mabalikan ko lang, doon ho sa ano kanina, mga ilang mga miyembro ho ng militar, ito hong nakasagupa ho ng 15 na mga miyembro ho ng ICRC po?
Composite unit ito, Bombo Jamaica, no? Buong pwersa ito ng pinagsanib na pwersa ng DRC, ng 52nd, at hindi lang natin maibigay, no, yung exact na bilang para sa seguridad naman ng ating kasundaluhan, but apat yung pwersa natin, no, na ginagamit sa operasyon na ito upang tuluyan man nating masupol itong mga naengkwentro ng ating tropa. At sa pamamagitan, no, ng pamumuno ng 503rd Brigade, na siyang kumukumpas ngayon doon sa nagiging operasyon on the ground, ay tinitiyak natin na ito na yung umpisa ng ating pagtugis ulit dahil natuntun na ulit natin yung kinaroroonan ng mga armadong grupo na gumagalaw dyan sa area ng Kalinga.
Okay. Yun lamang ho siguro, sir, sa mga pagkakataon po na ito. Ibibigay ko na lamang ho itong, syempre, pagkakataon po na ito sa inyo para makapag-iwan ho ng mensahe. Paalala sa mga kababayan ho natin, sir, lalong-lalo na ho siguro sa inyo hong nasasakupan, sir, sa hanay ho ng 5th Infantry Division po.
Yes, maraming salamat, no, Bombo Jamaica, sa pagkakataon ulit na ito na binigay niyo sa amin. Well, base nga doon sa pronouncement, no, ng aming division commander lately, itong naganap lang na pagtitipon sa Baguio, nabanggit niya na binibigyan na lang namin na up to December yung mga armadong grupo na under ng ICRC upang sila ay sumuko. At itong palugit na ito ay ibinigay niya nung nagkaroon tayo ng engagement yan sa Baguio dahil ayon nga sa kanyang salaysay at pananalita ay tukoy na namin, no? Actually, tukoy na namin yung mga kinaroroonan ng mga armadong nito, kaya binibigyan na namin sila ng pagkakataon upang sa ganun ay sumuko na ng maayos dahil asahan natin na kung hindi pa sila sumuko hanggang December, ito nga ang sinasabi natin na magkakaroon parang sunod-sunod na engkwentro dahil hindi na namin ulit palalampasin itong naunang engkwentro na ngayon at asahan natin na mayroon pang susunod dito kung hindi pa sila susuko, Bombo Jamaica.
Okay. Yun lamang ho, sir. Maraming salamat po at syempre, good afternoon po ulit sa inyo, sir.
Maraming salamat, Bombo Jamaica.
See you.